R M N Balitang Sports.
Sa basketball, mga kasama, abay nagtala ng come from behind win ang Philadelphia Sixers upang gulatin ang Miami Heat one oh five to one oh four sa play-in game kanina. Masaklap ang pagkatalo ng Miami dahil sa abanse pa ito sa score sa first half at naghabol na lamang sa third at fourth quarter ang Sixers. Samantala sa kabila naman na katatapos lamang magpagaling sa injury, nanguna pa rin si N B A reigning M V P Joel Embiid sa all-around game nito na may twenty-three points at fifteen rebounds para sa Sixers. Top scorer naman sa Heat si Tyler Herro na may twenty-five points at nasayang ang naipasok na three-pointer sa huling sandali dahil sa kinapos na sila sa oras. Dahil naman sa panalo ang seventy-sixers, uusad na ito sa first round ng N B A playoffs sa Eastern Conference bilang seeded number seven upang harapin naman ang second seeded ng New York Knicks sa linggo. Habang ang Miami ay may isa pang tsansa at lalabanan ang Chicago Bulls. Ang elimination game nila para sa huling spot sa playoffs ay gagawin naman sa darating na Sabado.